Hello guys. Good morning. Iyan ang aso namin na German Shepherd. Hawak niya ang buto. Ganyan siya kumain ng buto. Yun. Yun guys, oh. Yan. Ganyan siya katindi, oh. Mm. Kasi nilutuan namin siya ng pagkain. Oh, buto sa baboy yan, guys, oh. Oh, grabe, oh. Mm. Yan si Mira, ang German Shepherd namin. Siya po ang tagabantay sa amin sa loob ng bahay. Yan, pinapasok namin siya tuwing six to seven. Yan, yan, yan. Grabe, oh. Yan, katindi, oh. Yan. Ah. Mm. Sarap, sarap ba, Mira? Ah, ala, ala, ala. Mm, yan katindi, oh. Mm. Wow. Mm. Mm. Yan. Yan talaga, guys, oh. Galing yung kumain ng buto, eh, oh. Mm. Buto ng baboy yan. Niluto namin kaninang umaga. Yun ang lunch niya. Guys. Oh. Yan talaga, guys. Oh. Mm. Yan. Yung guys, oh. <laughs> Hawak ng hawak talaga niya. Oh. Yan.